Oh.
Hi! Nasabi ko na kanina eh.
Oh, hawak. Ipasok mo ano. Mga tao.
Tingnan ninyo yung mga bato-bato na yan. Ngayon ay lumabas sila
Hubas, hubas kasi ngayon eh, hubas.
dahil sobrang low tide. Di nyo ba alam na ang tabi nito ay ayun pa oh. Ayun, ang tabi pa nito, ayun, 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 nakita niyo yung may tulay na yun. Yun ang tabi nitong dagat na to dahil sobrang low tide ngayon. Kaya ayan, naglabasan ang lahat, mga bato, napakarami. At
Oh, dito man. Ito, ito, ito sa akin.
parang ito ay gitna na.
Ito hubas. Wala pa.
Ito ay halos gitna na ng dagat.
Pero wala lang ano kasi. Yung iba, tingnan mo doon, oh, nanggugulaman yung mga yon. Naghanap ng gulaman.
Oh, ayan yung ano yan, ano yan, bulbog, ano yan? Ngayon, oh, ayan, kaya natin siyang hawakan sa samantalang pagbangkain natin yan, eh, sobrang lalim.
Hindi, doon pa yun mahal, yung tayo, yung mga ano, mga buntog. Malayo pa yun. Baka matumba ka.
Di ba tumadulas dito? Oh.
Oh, napakababaw. Diyan, pag lumagpas ka dyan, malalim na yun. Dandahan.
Oh, tama na, mahal, tama na.
Oh, malalim yan dyan.
Yan, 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 oh. Yang nakita niyo yung may kawayan na yan, yan ay sobrang layo na sa tabi. Pero ngayon, kaya namin siyang hawakan at nang dahil sa ay, ay, ay.
Ayun.
Baka ako'y lumubog. Malalim na yan yung may ano, mahal?
Oh, malalim na yun dyan.
Oh, mahal, mahal. Mahal, baka malaglag to dito at madulas.
Yung mga bato-bato.
Tama na.
Ayan, oh, ito si Salmon Dido. Diba? Ito ang aming namumunting probinsya. Ayan, dyan sa Bugko. Bundok, Bugko yan. Napakaganda dito sa lugar ito. Ayan.
Malalim.
May mga tao doon na naghahanap ng mga gulaman, mga suso, kung ano-ano lang.
Ano bang gulaman na makita dito?
Ayan, dyan. Doon nga banda, mga gulaman.
Ang gulaman ay kulay green.
Ah, ay maniwala, puntahan mo yung mga yun. Gulaman yung mga yan. Ay, may mga bata doon.
Bakit dito walang gulaman?
Eh, naubos na yan nila. Yan sila nagulaman sila tiningning. Kaya mga suso, mga pantion, diyan na hinahanap nila.
Ano pantion?
Yung suso, ay ano, suso.
Ay, ano yung mga...
Yan. Ito ang aming probinsya sa, yan, dagat na to lahat.
Ah, mahal, delikado dito, mahal. Ano delikado.